Madam, oh, madam, ikaw madam, ikaw, madam. Mamili ka na madam kasi yung price madam, ito lang yun madam.
Ganahan ka po.
Kuha na naman yung aming order. Palabas na kami.
I love.
Ako sa pauna ko.
Gano'n mo ulo, kit. Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back naman mga solid ka-idol natin dyan sa ating muting YouTube channel. So, yan mga ka-idol, at magagala na naman kami. So, kasama namin sila Love, si Kato, si Kahutoy, at saka si insan ko, si Yuri. So, si Otol na naman yung magdadrive. Gagala kami. Ha? Ha? Ah, si Tuluwagan. Ayan, si bagong name pala nila, si Tuluwagan. <laughs> Tuluwagi na si Loklok. <laughs> Hindi nila nakalimutan kasi nagsabi sila nung isang araw. Gusto niya tawagan yung nagtatrabaho doon sa ano ba, sa Pinas, sa bahay. Sabi pa niya, Tuluwagi si Loklok. <laughs> Kaya hindi nila makalimutan yung bagong name nila, Tuluwagi daw. So, yan, gagala kami kasi baka mamayang gabi or bukas ng umaga ay uuwi na din kami sa Toyohashi. Kasi para makarelax ng ilang araw bago na naman balik sa trabaho. Alright.
Ping ka magsaka ka na og diya sa kuan.
Oh. Tapos yung aming driver mga kaidol, si Haji Sabaya.
<laughs>
Ayun o. <laughs> Si Ustad. Ah, sa
Butangan na lang ka ng noog.
So ayan. Oh.
Tag napkin ra.
Diba?
Murag nabinat ang iyang kuan gud.
Gani yung kilay.
Ang face mga lagan.
Yes. Lag lag ako kwarta.
Katulugon gyud mo nga kape man ta ka.
Ay kalimot ha, family
Basta pure kape lagi unta.
Ay, family mart sa.
Uy, hulog sa kwarta.
Ay, tulog-tulog na kay mabidyohan sa kanya.
Saan ka oras natulog ka gabi?
11 na ba yung nakauli?
Alas 11.
12?
Mm.
Mata.
Nang halay pa man Nang laba mo pag-abot.
Alas 9 na.
Karen dito mo ba?
<laughs> Uban na.
Ano guys, ano ano?
Sir, ano man kuya ni?
Naiwan niyo ang aming pinsan na isa. Siya ang nagbantay ng tindahan. Yan.
Ano nga to ang tindahan?
Lagi na siya, brand na siya
Wala gikuha ko. Kumana na siguro ko.
Kaon na
Nila.
So, andito na kami, mga kaidol, sa Iyon Town, yun oh. Mga loko din itong mga kasama ko kasi iniwan nila ako sa sasakyan. Hindi pa ako nakababa. Sinirado na yung pinto. Saan na sila? Ayun na. Doon na sa loob. Oh, hindi nila lubos maisip ba na meron silang kasama. So, ikot-ikot na naman tayo dito. Maging bodyguard lang kami nito <laughs> sa mga girls. <laughs> <laughs> Ayan. Ito lang problema dito. Pag mag-ikot ka dito sa may Geo, eh, meron silang music. Yan. So, kailangan nating lakihan yung boses natin para hindi marinig yung music. So, ikot-ikot ang mga girls dito. Oh, love, mamili. Oh. Si Madam, oh, Madam. Madam Damin. Sana yung dalawa? Si ano? Si Bikat. Wala na sila. Ha? Hindi, yung ano, dalawa. <laughs> Ha?
Di baray lang nga, tandaan.
<laughs> Hala.
Nasaraan gyud ka no.
<laughs> Mga walang hiya, sinirado nila yung pinto, hindi pa ako nakababa. Ang ganda ng shirt oh. Ay, malamig oh. Pang ano lang, love. Lamig oh.
Oh.
Ganda ng shirt oh. Kulay pink. No? Ganda oh.
Nag-sale lang si oh. 290 na lang.
Oh, pwede pang babae, pwede pang lalaki oh.
Oh. Oh, ay, 990 ra ganang dira sa ilalim. May si tela? Pareho ra man day. Ano ba na to?
Oh, kayo. Pili na. Yan, Bio. Yung. Bugnaw. Oh.
Suot mo dana siya.
Ari, medium ba yun?
Nindot siya. Bugnaw ba, bugnaw.
Pre, anak ko sa taman. Lami man.
Tama raman siya oy. Pagkuan niyo. Tama raman siya. Ako ay nga na oh, gani oh, matabunan gamay.
Kani oh.
Lahi man gud ang isukat nimo nga kanang diri. Oh. Kaysa suoton nimo. Oh, ara, pwede pang babae, pwede pang lalaki. Bili na kayo mga girls. Mura lang po yung aming ano. Ito lang po yung price namin mga madam. Mga madam, ikaw madam, sige na madam.
Asa man ani?
Mamili ka na madam kasi yung price madam, ito lang yan madam oh.
Mura makagukay-ukay.
<laughs> Okay. Sige madam. Less 30% pa yan madam.
Wow.
Oh, ibigay ko na lang sa inyo madam ng 500 madam.
Grabing sales talk ba?
Oh, sige na madam. Yan, maganda yan madam. Kunin mo na.
Ato.
Sige madam, kunin mo na madam. Sir, ano sa'yo sir? Meron po kaming ano dito sir. Ha?
Lahi ang sulod nga kuan picture.
Eh,
Oh, puro video ang sulod. Wala pang picture.
yan na.
Wala lagi pang lalaki.
Nakalabas na kami dito sa Gio at lipat kami dito sa may Uniqlo kasi nakalipat na yung tatlo. <laughs> Iniwan kami tatlo. So, pasok na lang tayo dito sa Uniqlo. Hanapin natin sila dito. Kaya ang problema dito, may music man dito. Kaya mahirap pag mag-video ka ng mayroong mga music. Ayan, Uniqlo. First kasi kung makapasok dito ba? Ah. Oy. Ah. Ikaw lang, nakapili ka? Ha? Wala pa rin. Yuri, oh. Kuha po mo pa eh. Sukat, sukat. Try. Shot yan, kag bating shot. Kana pang shirt. Unsa? Ha? Asa, asa? Asa man na nun? Sa nawong day.
Tabunan mo dayon nawong.
Palit. Araw na to? Kulay? Yan eh. Sila.
Sige, bilhin niyo lahat yan. Sabihin niyo lang pangalan ko, Ricarte.
<laughs> Ponggol. Yung akin pala. Aking pangalan pala.
Testing good. Ay, siya palit dun.
Oh.
Dili niya iguan.
Oh.
Wala siya budget.
Uy, small. Sa kids kasi yung hinahanap ko si ate ko exercise.
Sige na.
Ay,
Sir,
Ala, kapalit juga karon si ate ni may magkauban ah. <laughs> Ala. Isukat love. Oh. Oh. Ha? Oh, okay na na. Jumper daw. Ano ito? Jumper. Yan oh.
ganahan ka po?
Ako suot,
<laughs> Masaya, masaya mag-ikot-ikot mga kaidol pag marami kayo, pero pag dalawa lang kayo, eh, tahimik man. Pero pag marami, ah, kakaliw, oh. Oh. <laughs>
Balising naman.
Smaller.
testingan nimo eh. Sakto na sa iyang small. Gamay man gyud na iya.
Gamay man siya.
Di sakto? Sig medium ka.
Duha ka ni ron. Yes, man to.
Di ba yan?
Dako ras ko. Dako sa ko ano?
Si dako gud pareho ra na sa imong gipamalit dati.
Sakto ra oy sa kumot.
Sakto ra gud love.
Dako ako ba?
Oh. Yan na.
Oh, ganda na yun.
Ana iya.
Puti man ang sulod.
Ah, sakto na siya.
Ito na to, di ko balo.
Oo na ibalik man nimo.
Ibalik na to kay apel man yung hanger og dala.
Pataka lang yun siya.
Ano ya, 1 to 90 lang.
190?
Ay, sorry lang.
Isa lang. Pang remembrance lang. Oh, right.
1 to 90 ra. 1 to 90 ra.
Okay.
Buwan na.
Asa pa may ikaduha nimo? Tama na na. Okay na yan, isa.
Sige.
Ano, isa. Isa.
Bayaran na ako.
Ah, bayad. So yun mga kaidol, at andito kami sa may Burger King. Tapos na kaming namili doon kanina sa Uniqlo at saka sa Gio. At saka nag-order sila ng burger. Yan. Makakain na naman tayo ng burger mga kaidol. Oh. Tapos damihan na namin mag-order kasi yung naiwan sa tindahan, na nagbantay sa tindahan para madalhan din namin at makakain kasi kawawa din si Insan. <laughs> Naiwan doon siya nagbantay sa tindahan. So, yan.
あ、1個これ。
ポテト S が4つとチリフライ1つですね。
はい。ドリンクは
Upat ka cola, isa. Ay, mag-Sprite ka ate. Minute Maid lang duha.
Minute Maid 2つ。
Tulo ka
オレンジジュース。で、スプライト1個で、これ2つ。
Sprite na.
オレンジ2つ、スプライト2つ、あとコーラが2つ。はい。
で、1個これ、単品で。スパイシー。
Pila. Okay, oh. Ang walo ni nga.
May resibo ba na?
Oh, may resibo
Oh, may resibo man yan. Makikita mo yan doon mamaya. Ganda ng teller, no? No? Ang teller ba? Ang ganda. Kung mo sabihin, ikaw ang maganda, ikaw man talaga maganda. Oh. Yeah, pakit eh. <laughs> Good. <laughs> Ah, apat yung order ninyo.
Whopper Cheese Junior. Whopper Cheese. Kung dagko jud kay na iya.
Oo.
Mabalaan mo kay ang ano gud niya. Mura pag kanang
Ay, kadako ato. Ito nga gawas.
Asa.
Double patty na pinakadako.
Junior senior mo senior na Whopper.
Ayan. So, mag-order lang mga kaidol. Upo muna tayo. So, mag-aantay lang kami sa aming order mga kaidol. <laughs> Akala niya picture. <laughs> Antay lang kami sa aming order. Ganda dito magtambay, oh. Tapos, yung nasa harap mo, makita mo, oh, yan, ganyan. Habang nasa Burger King ka, yung sa harap mo, KFC. <laughs> No, no. Sa harap mo, KFC. Ayun. <laughs> Pagkatapos mo sa Burger King, KFC ka na naman. Diba? Ayun, nakuha na naman yung aming order. Palabas na kami. Biday. Love. Wala, abi na. Ara. Ikaw lang dala?
Oh, mayabo.
Kabila kayo rin.
Mayabo mo.
Hala, hala, parang umulan man.
Okay. Ang laag-laag di kaniha dito.
Ganyan talaga pag konduktor, alam na alam kung saan sasakyan. Ah, di ba? Konduktor eh. Ha? Ha? Ah.
Wala to inindot video.
Ala, gitawag man kang Yuri god.
Imagine mo madagma ka diri.
Ayan. At nag ano na? Umaambon na, mga kaidol. Kaya uwi na lang kami.
Magmerienda na lang kami sa bahay.
Uwi na lang tayo. Huwag na tayong dadaan sa ano, sa saan ba yun? Sa Nitori. Kasi pag dadaan pa tayo, yung <laughs> soft drinks ninyo magiging tubig yan. Ha?
Patay mali.
Unom na lagi na ang drink.
Ayan. Pauwi na kami. Simpleng gala lang. Kasi uulan. Umaambon na. Kailangan na namin umuwi.
Tupad lang mo. Ay, na si ate.
Oh. Ayun.
Pinamit.
Sibog.
Wait.
Ah, ana lang, diha lang yung
Hindi na nga siya kagkari.
para di siya di matumbag. Ihigot lang.
Diba?
Ah. Hawakin mo.
Mas labi na ako ah.
Pero at least ako bukod din magano.
Ya, bukol pa dyan dire.
Ayan, pauwi na kami.
Di na lang ko mag-tell o tanaw.
Damas ko ay ako.
Hindi na tayo dadaan ng Nitori kasi yung ano, soft drinks magiging tubig to.
Oh. Hindi mo awis na ini part na ito.
Depende sa inyo. Ah, sige, Nitori daw. Sige, Nitori. Nitori.
Para napod may idea ba sa presyo.
Ah, idea?
Yes, yeah.
Ah. Kala ko mag ano ka, magiging magkumpuni ka ng ano kasi maghingi ka man ng idea. Magkumpuni siguro siya ng mga gamit sa loob ng bahay.
Mami ka trabaho ate ba na malit ra nila.
Ah.
Nindot dito.
Nindot ang unlan niya.
Hindi, maganda naman talaga mga ano sa ano, Nitori.
No.
Pag sa Nitori.
Ay,
Yung mga higaan nila ba, ayaw mo? Next time, pag meron kami bahay.
Amazon ra ko.
Ha?
Amazon.
Amazon?
Ato ilang mama mo, Amazon naman to.
Oh, Ano no?
Kuan.
Mag-order nga kami kasi yung higaan namin doon, manipis na yung putong.
Oo, bahala na. Magkanugmok pa. Madaot naman na yun.
<laughs> Secret.
Alam niya kay para
Magmerienda muna kami, mga kaidol. Ayan oh. So, bago kami papasok daw sa Nitori, dadalihin na daw namin yung aming pinorder na burger. Ayan.
No.
Love, sa'yo. Wala ka? Ah, kala ko wala. Ah.
Nasa sila yung burger ya ba?
Ah.
Kanon ang pate.
Ay, kuan, Sa Mos Burger.
naman sa ano? Mura kag nag onigiri no nga dako kay kalaman.
Yeah. Lipat ka idol. Ano ba?
Kani kay Karen.
Ano ba? Ay, Drinks.
Itong drinks kay matukan na.
Ah.
Pero ko din.
Yan, lingkod na.
Sige lang.
Kaya ako bibili.
Ayan eh. Si Yuri na akong videoan.
Kaya.
Ano na akong fries?
Si Otol oh. Wow.
Nasakto na. Ikaw yan, apo kay fries, kuya?
Ano na ano?
Ha?
Na siguro na kay shit man to ganyan. Sige lang, ibutan na siya.
Di ba ang meron sa midterm ko?
Ah, sarap oh.
Ate.
Hee!
Minute Maid na kay ate.
Ha?
Minute Maid.
Asa yung Minute Maid re?
Nya unya.
Meron naman siguro.
Mabayaran na nimo no.
Ah.
Unay ko puti.
Wala man eh.
Sige.
Masaha din ang kuan din.
1,170 ta ka sobra.
Minute Maid.
Ara ang Kuya na, Sprite na.
Sprite ni.
Yeah.
Nag-soft drinks ka po?
Wala.
Kinsa mo?
Amo lang Sprite.
Ikaw ba ito na yung ganang Sprite?
Wala mo ah.
Awan mo ha.
Ah, okay na na. Sige.
Ate, anali Minute Maid.
Walang problema yan.
Na nimo.
Kaya gamit kami.
Sabi ng surprise, ay surprise ito.
Ah, sige na.
Oh, imno na.
Basta, ang resibo ha.
Ha?
Hindi na lang.
Oh.
Oh, sige, sige, bye-bye.
Ang straw.
Palitan na na
Sige, bye-bye.
Ayan mga kaidol, di ba enjoy? <laughs> Enjoy pag ganito. <laughs> Nagkakagulo man. <laughs> Di man alam kung anong order.
Nakayuri ko.
Pero kailangan namin isirado yung pinto kasi mainit man.
Ari oh.
Ay, dito sa basura.
Ah, basura.
Diri, diri na lang maingay. Ay.
Eh? Tama,
Kaon.
Wala lagi.
<laughs>
Relax.
Lahi dahil nagtaklob imo dahil.
Alright. Kaya na tayo mga idol kasi sila nagkakain na.
Videoan di kaya.
Yo lang.
Ano na gid mo gusto?
Oh.
Ano ang tatlo?
Oh, ayaw. Ayaw idulit kay makita.
Dulit mag oh.
Nagay videographer reo, kit na.
Na. Paspasi ka, idol.
Pakita na niya. Kita.
Gawas ta buwas na nga karon.
Oh, taday.
Ano ba?
I love.
Ako sa paon hakakit.
Oh, sige.
Oh. Oh.
Siya daw mauna kit-kit mag Ah.
Big bite.
<laughs>
Grabe, sa baba lang, sa baba.
Dako oy, di man yuko.
Magising baba na eh.
Ayun na, oy.
Mahal yung burger. <laughs> Umuwan
Ah, grabe pa imo halab, oy.
Naman, batol.
Lami siya, no.
Mm. Mm.
Wala tissue ba?
Ah.
Nadia.
Ilapan ng ba ang kuan kamot.
Ay, kuya mo.
Mm.
Dahil kaya kayo na po ba?
Sarap.
Gani.
Basta na lang kay Kuan. Do.
Do.
Sarap.
Binili ko la ba kanang sa tumoy na?
Mm. Ikaw. Mm.
Nana naman halos itong ginahimo.
Yung ikaw yung.
Kain.
Sa pa isa ra di ay tano.
Mm.
Nana naman halos itong ginahimo.
Mm. Dapat isa lang tayo.
Ano lang ko na to si ate nga.
Kasi malaki.
Dalaan nyo ka na mo, te. Balag kami, dili makakaon.
Mm. <laughs> Ah, diba?
Nagmaydi man ko. Wala gyapon.
Mm, sarap ng kain.
Ako na.
Masarap talaga pag ano, minsan lang magkasama tapos outing lahat ah.
Le.
Yung kain ba? Unlimited man.
Ah, gising baba niya.
Mm.
Gising ang baba ni Ka-Idol. Kawawa naman eh. Ka-Idol nyo, napunit na yung bibig ni Ka-Idol.
Wala mo taga-tissue dito?
Meron naman.
Huwag kang maingay kasi oh, si Haji baka magalit. <laughs> Haji.
Hindi man masubo lahat, mga kaidol, kasi sobrang laki. Sarap. Natatawa si Baby, oh. <laughs> Huwag kang kumadlaw. Unsa man ka?
Unsa naman ya avocado?
Ha?
Dili.
Wala na kayong sauce diha.
Ay kuya nimo.
Asa ang avocado? Wala.
Susod naman wala.
Wala.
Pindot lab. Ay, tapos na magmerienda. Sarap na matulog. Sarap na matulog kasi tapos na merienda. Si Baby, oh. No.
Yes, busog ng sawa.
<laughs> Busog ang sawa. <laughs> Gutom pala yung kanina. <laughs> Ay, nako.
Buka na ba yung ano ko?
Ah. Pag nabusog na, wala na. <laughs> Sarap na matulog.
Ora
Ah, baba na tayo. Tara. Yan, gagala daw sila dito sa may Nitori. Ayan o. Nitori. Gala na kami sa Nitori.
Manday taliksik no.
Ha, dili. Talik 7 na.
Ambon lang, ambon.
<laughs> Maambon. Ah, Nitori, Nitori.
Oo.
<laughs> Lipat ni Otol yung sasakyan para malapit. Yan. Ha? <laughs> Lumaki daw yung tiyan niya. Ha?
Oh. Pero dali na sila makakaon. Mo pag-ihi nimo nakakuha na sila sa burger. Gali, di ba? Paspas kay magkamuya.
Yan, mag-ikot-ikot muna kami dito sa may Nitori. Alright mga kaidol, at nakauwi na kami dito sa tindahan ng Mangkulas. So enjoy, enjoy na naman yung aming gala. Kasama ko yung aking mga pinsan. At na-prank pa namin yung dalawa. <laughs> So ayan mga kaidol. At medyo mahaba na tong video natin. So dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe. Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. Bye-bye.